At meron pang isa. Ayan.
Danay di kami nagpapakakaon kadlaw.
Relax na ha. Tubig na eh. Bigla. So yun, ngayong araw ay babalikan po natin ngayon sila Kuya Aaron para magdala po tayo ng kunting tulong. Kasi kung naalala nyo, nung huling punta natin sa kanila, ay yung nadatnan lang natin na pagkain nila ay kamoteng kahoy. So ngayon magdadala po tayo ng kunting tulong bigas para kay Kuya Aaron. Salamat nga pala sa nag-sponsor ng pabigas nila Kuya Aaron. So hindi na po ako pumunta sa town proper, dito na lang po ako sa store na malapit sa amin. Okay, so pili muna tayo.
Naabutan ko si nanay na nagigib ng tubig. Saktong-sakto lang daw kasi papaliguan niya raw ngayong araw na ito si Kuya Aaron. Kasi saktong-sakto rin daw ay may tubig sa poso nila nanay. Kasi pag sobrang init ng panahon ay napakahirap po ng tubig dito sa pabahay. Dito ay halos si nanay na lang ang gumagawa lahat ng gawaing bahay. Kasi si tatay ay may iniinda ring karamdaman. Sumusumpong na po yung kanyang yarayuma at hirap na po siyang makapaglakad at magtayo. Tuwang-tuwa si Kuya Aaron dito sa part na ito nang pinapaliguan siya. Dahil na rin po siguro sa lamig ng tubig at nabawas-bawasan yung init ng katawan niya. Dito sa papag na ito, dito na lahat. Dito siya naliligo, nagdumudumi, at nagbibihis na rin ng kanyang damit. Presko na si Kuya. Dinadamitan na ni Nanay si Kuya Aaron.
Mapatalgad ini kung diin.
So hindi na po ako lumapit kasi baka makita nyo yung mga hindi dapat makita kay Kuya Aaron. Sa part na ito ay kitang-kita ko na tuwang-tuwa dito si Kuya Aaron, no? Ano, maya kakausapin natin siya kung ano yung pakiramdam ng bagong ligo.
Gwapo na. Oo.
Oo ko na.
Gwapo na.
Oo ko no.
Oo. Oo daw. Ano sa niya, Nay? Sasabi niya? Oo. Oh, gwapo na.
Oh.
Okay na, gwapo. Kaya mga idol, no, at o napapansin nyo, dito na talaga si Kuya Aaron, dito siya naliligo, dito na rin nagbibihis, dito natutulog, at kita nyo naman yung sitwasyon ng kanyang papag. Sana po mayroon pong may mabuting kalooban dyan na tayo po ay mapagbigyan na mapagawa po yung papag ni Kuya Aaron kasi ayan po, butas-butas na po. Kasi nga po, dito na po siya lahat. Hindi po kasi sa mabuhat ni nanay. Yan sa mga idol natin dyan na baka naman kami po ay pakinggan. Yun. Okay na Kuya Aaron, gwapo? Eh, tonto si Kuya Aaron, no? Kasi bagong ligo, oh. Yun, no? So, ayan mga idol, no? At meron pong mga gulay-gulay dito na kamote.
Oo.
Ito po yung nagiging hanap buhay ni nanay. Uh, binabal, uh, tinatali-tali niya to, no? Uh, yung mga binebenta sa palengke, yung pangunahing hanap buhay nila. Kasi si nanay na lang po yung gumagawa ng uh, paraan para sa kanilang pang-araw-araw. So ayun, magandang araw po sa inyong lahat mga idol, at binalikan po natin si nanay, sila Kuya Aaron, kasi meron po tayong konting uh, dala para po sa kanila. Ayan, na nandito po sa loob ng ating uh, bag na ito. Ayun. Nay, kumusta Nay? An kumusta ito panginabuhi?
Hindi kay mo ko rihigan lagi ha.
Oo.
Iya to, di mat nakakalakat. Nahanila.
So yung mga idol, no, at si tatay talaga ay uh, madalas na daw pong sumpungin ng kanyang ano. Ano yung rayuma tayo?
Oo.
Rayuma. Yung kanyang paa ay namamagana po. Kaya si nanay na lang po yung gumagawa ng paraan. Kung nakita nyo yung pinakita natin kanina mga gulay, yun po yung nagiging silbing pangunahing hanap buhay po nila. Ayan. So, uh, meron po tayo ditong dala na bigas. Kasi nung nakaraan, nung pumunta tayo dito, kung naalala nyo, ayan po, uh, nakita natin kung ano po yung pagkain nila nanay. So ngayon, meron pong nagbigay tulong na nagpaabot po na mabilan natin sila ng bigas. Ayan. So, hindi na po ako nakabili sa proper, kaya yung by kilo na lang yung nabili natin. Ayan ay. By mga gisin ay. O, di ba? Ha? Ayan. Bigas na nanay. Mabugat din ha?
Bigas. Pwede mo ibutang mabus na eh. Kaya di pa nusa. At meron pang isa. Ayan. So, salamat po sa kay Idol na hindi na po nagpa-mention, yung nagpaabot po ng pabigas para kay nanay. Ayan. Kasi alam naman natin ngayon, no, kung gaano nakamahal po yung bigas. Ayan. So, malaking tulong po ito para kay nanay, yung pabigas na pinaabot ng ating katropa. Ayun. Anay, okay na, nay?
Yan.
Okay na. Ayan. So, meron pa po dito, apat na kilo to, mga idol. So, nay, ano masasabi mo po sa nagbigay ng pabigas po kay sa'yo?
Salamat sa iyo. Nagbulig. Damo nga salamat sa iyo nga nagbulig sa amon sa pag-uli yan nga. Narikaw nga nagpapakakaon kami. Danay di kami nagpapakakaon sa kadlaw. Hindi nakakapangutan. Maray, kung nakabuhi, hindi asya la ito nga pagbibinaligya utan. Damo nga salamat sa iyo ang naghatag ha amon. Ingkarong kanaya.
Relax na, ha? Tubig na eh. Bigla. So, yung mga idol, no, naging emotional na dito si nanay at pinahinto muna natin siya kasi sumisikip po yung kanyang dibdib. So, tears of joy po sa mga tao pong uh, tumulong kila nanay.
Uyon.
Maraming salamat daw po sa inyo. Ayan, sa bigas na ito ay napakalaking tulong po ito para sa kanila. Mga ilang araw din nila tong uh, magagamit kasi nga po si nanay, yung pangunahing hanap buhay nga lang niya, yung pagkuha ng mga gulay, yung pagtanim-tanim. Pag hindi daw po sila nakakapagbenta ng gulay, eh wala po silang nakakain. So kung nakaraan, nung pumunta tayo dito, naabutan natin sila na root crops po yung kinain lang nila buong araw. Kaya ito yung naisip ko na bumili po ng bigas para kila nanay. Ayan, Nay. Adi pa, Nay.
Yan ay adihin U T I, baga paralitin sora.
Salamat sa imo.
Sige nay.
Damo salamat.
Sana baga kal kaluyang pa kita nira para matagang pa kita himbulig. So thank you po sa nagpaabot ng tulong kila nanay.
Salamat.
Sige, Nay.
Salamat.
Kahit gaano mang kahirap ang buhay, kumapit ka lang. Dahil may mga dumarating na tulong na hindi inaasahan at hindi niya tayo pababayaan. Ako po si Clifford Gaddi at ito ang ating kwento.
Hindi na ako.